N Live Report.
Nakatanggap na umano ng fuel subsidy ang mga tsuper ng jeepney sa lalawigan ng Quezon, partikular ang Pagbilao Transport Services Cooperative at Calmar Jeepney Operators and Drivers Association. Nitong nakaraang Biyernes ay tumanggap ng subsidiya na nagkakahalaga ng six thousand five hundred pesos kada isa ang mga tsuper na may mga natanggap na card mula sa Land Bank. Ayon sa pangalawang pangulo ng P T S C na si Ronaldo Orinday, hindi nga lang masabi nito ang kabuuang bilang sanhi ng hindi pagre-report ng mga miyembrong nakatanggap ng fuel subsidy. Dagdag pa nito na may mga ilan sa hanay nila na hanggang sa ngayon ay wala pang nakukuhang tulong mula sa gobyerno. Pinarating naman ng Pangulo ng Calmar Jeepney Operators and Drivers Association na si Mario Saludo sa R M N Quezon correspondent na nakatanggap na ang kanilang samahan ng fuel subsidy. Samantala, ayon naman sa ilang tsuper na ang nakikinabang lamang umano na subsidiya ay ang mga operators, maliban lamang na magkusa ang mga ito na bigyan ang kanilang mga tsuper. Kasama mo sa R M N Quezon Province, Edgardo Maceda, Tatak R M N.